Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Mga kababayan, heto na naman tayo sa isa na namang malaking update mula sa mundo ng Philippine Navy modernization. May bagong footage na lumabas online at siguradong ikakatuwa ng lahat ng taga-suporta ng ating sandatahang dagat. Nakuhanan na sa kauna-unahang pagkakataon ng unang Rajah Sulayman class Offshore Patrol Vessel ng Philippine Navy habang isinasagawa ang sea trials nito sa South Korea. Ang video ay ini-upload ng isang Korean blogger na kilala sa YouTube bilang Sogag Yuchung Habpan Gulam Jog Aga. Sa kanyang footage, makikita ang bagong barko ng Pilipinas na B R P Rajah Sulayman, P S twenty, na maayos na naglalayag sa tubig habang sinusubukan ang mga pangunahing sistema nito bago tuluyang i-turn over sa ating Navy. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang B R P Rajah Sulayman, P S twenty, ay ang unang unit sa anim na H D P two two zero zero Offshore Patrol Vessels, O P V, na kinontrata ng Pilipinas mula sa Hyundai Heavy Industries, H H I, ng South Korea. Ang kontratang ito, na nagkakahalaga ng humigit kumulang thirty na bilyong piso, ay bahagi ng mas malawak na programa ng A F P Modernization under Horizon three. Layunin ng proyekto na palitan na ang mga luma at pagod na patrol ships gaya ng Miguel Malvar class na galing pa sa World War Two era. Sa loob ng maraming taon, umaasa tayo sa mga barkong second-hand na galing ibang bansa. Pero ngayon, sa wakas, magkakaroon na tayo ng mga brand new vessels na talagang ginawa base sa pangangailangan ng ating hukbong dagat. Ang pangalan ng barko, Rajah Sulayman, ay hindi lang basta titulo. Isa itong simbolo ng tapang at katapatan sa bayan. Si Rajah Sulayman ang mandirigmang pinuno ng Maynila noong ikalabing-anim na siglo na lumaban laban sa mga banyagang mananakop. Kaya naman napakagandang pagpupugay ang pagbibigay ng kanyang pangalan sa barkong magtatanggol sa ating karagatan. Sa video na in-upload ni Lee Yu-chung, makikita ang B R P Rajah Sulayman na halos tapos na sa konstruksyon. Naka-gray naval paint na ito, may makinis na hull design, at halatang handa na para sa mga operational tests. Habang naglalayag ito, makikita ang maayos na paggalaw ng propeller system at ang tahimik pero malakas na makina, senyales ng maayos na engineering work mula sa Hyundai Heavy Industries. Ang ganitong mga sea trials ay mahalaga bago formal na i-turn over ang barko sa Navy.
Dito sinusubukan ang lahat ng aspeto, mula sa propulsion at navigational systems, hanggang sa radar, communication equipment, at stability performance. Lahat ng ito ay kailangang pumasa sa pamantayan ng parehong H H I at ng Philippine Navy Technical Inspection Team. Ang H D P two two zero zero O P V ay may habang ninety-four meters, may displacement na two thousand four hundred tons, at kayang maglayag ng mahigit twenty knots. Kaya nitong manatili sa dagat ng dalawampu't isang araw nang hindi bumabalik sa base, perfect para sa mga malayuang patrol sa West Philippine Sea o sa Sulu Celebes region. Isa sa mga kapansin-pansing feature ng barko ay ang malawak na flight deck sa likod, na kayang tumanggap ng medium-sized naval helicopters tulad ng A W one fifty-nine Wildcat. Mayroon din itong space para sa unmanned aerial systems o drones, na nagpapakita ng kahandaan ng Philippine Navy na gumamit ng modernong surveillance technology. Sa harapang bahagi ng barko, mapapansin ang espasyo para sa apat na K V L S cells, Korean Vertical Launch System. Kahit hindi pa agad ikakabit ang mga missiles sa unang batch, malinaw na future-ready ang design, ibig sabihin, kapag dumating ang oras at pondo, pwedeng i-upgrade ang barko sa mas advanced combat configuration. Ang Rajah Sulayman Class O P V ay may kasalukuyang armament setup na binubuo ng main gun, pitungput anim na millimeter O T O Melara Super Rapid Gun sa unahan, kaya nitong umatake sa surface targets at air threats. Secondary weapons, dalawang tatlumpung millimeter remote-controlled cannons para sa small boat defense o anti-piracy missions. Future armaments, optional upgrades. Apat na cell K V L S para sa surface-to-air missiles, tulad ng Mistral three. Space for anti-ship cruise missiles. Capability para sa Towed Array Sonar System, T A S, para sa anti-submarine warfare. Kung makukumpleto ang mga upgrade na ito, magiging halos katumbas na ng light frigate ang kakayahan ng Rajah Sulayman class. Sa ganitong setup, hindi lang ito simpleng patrol ship, ito ay magiging multi-role combat platform na kayang makipagsabayan sa mga modern navies ng rehiyon. Ang anim na O P V ng Rajah Sulayman class ay magiging backbone ng maritime security operations ng Pilipinas sa susunod na dalawang dekada. Ito ang papalit sa mga lumang barko na halos pitumpung taon nang naglilingkod. Ang mga O P V na ito ay magsisilbing mata at tenga ng bansa sa ating karagatan, lalo na sa West Philippine Sea, kung saan madalas ang tensyon at panghihimasok. Sa pamamagitan ng mga advanced radar at surveillance systems, makikita agad ng Navy ang mga gumagalaw na sasakyang pandagat o eroplano sa ating teritoryo. Hindi lang ito para sa combat o security operations. Magagamit din ang mga O P V sa humanitarian assistance, disaster response, at search and rescue. Dahil sa malaking deck area at storage capacity, kaya nitong magdala ng relief goods at tumulong sa mga baybaying lugar kapag may kalamidad.
Ang paggamit ng pangalang Rajah Sulayman ay hindi basta pagpupugay lang sa kasaysayan. Isa itong paalala na ang ating mga ninuno ay lumaban para sa kalayaan ng ating bansa, at ngayon, ang bagong barkong ito ang magpapatuloy ng diwang yon, pero sa modernong panahon. Ang bawat bahagi ng barkong ito ay sumisimbolo sa bagong direksyon ng ating hukbong dagat, mula sa pagiging second-hand fleet, patungo sa self-reliant defense force. Hindi na tayo basta umaasa sa mga donasyong barko, kundi unti-unti nang bumubuo ng sariling kakayahan. Ang B R P Rajah Sulayman ay magiging pride ng Philippine Navy, hindi lang dahil sa teknolohiya, kundi dahil ito ay bunga ng dedikasyon, sakripisyo, at pag-asa ng mga Pilipinong sundalo at marino. Batay sa timeline ng Hyundai Heavy Industries, ang B R P Rajah Sulayman ay inaasahang matatapos ang sea trials nito sa huling bahagi ng twenty twenty-five. Pagkatapos nito, isasagawa ang delivery ceremony kung saan formal itong ibibigay sa Philippine Navy. Pagdating sa bansa, sasailalim pa ito sa final fitting out at crew training bago maging operational sa twenty twenty-six. Pagkatapos nito, kada anim na buwan ay inaasahan ding darating ang iba pang units hanggang makumpleto ang anim na O P Vs bago sumapit ang twenty twenty-eight. Sa kabuuan, ang anim na barko ay bubuo ng core O P V fleet na magsisilbing tulay sa pagitan ng maliliit na patrol boats at malalaking frigates ng Navy. Habang patuloy na umiinit ang sitwasyon sa West Philippine Sea, malaking tulong ang mga modernong O P V na tulad nito. Hindi man ito heavy warship, pero napakahalaga nito sa deterrence at surveillance. Ang pagkakaroon ng modernong O P Vs ay nagpapakita sa buong rehiyon na ang Pilipinas ay seryosong pinoprotektahan ang kanyang exclusive economic zone. At dahil galing ito sa South Korea, mas madali rin ang interoperability sa mga kaalyado nating bansa tulad ng United States, Japan, at Australia na madalas natin kasama sa mga joint exercises. Sa teknikal at simbolikong antas, ang Rajah Sulayman class ay hindi lang barko, ito ay representasyon ng bagong Pilipinas na marunong tumayo sa sarili. Habang pinapanood natin ang footage ni Lee Yu-chung, makikita natin ang barkong may bandilang Korean pero sa loob ng ilang buwan, papalitan ito ng bandila ng Pilipinas. At sa sandaling yun, isang bagong kabanata na naman ang bubuksan ng ating Navy. Mula sa pagiging bansang umaasa sa lumang kagamitan, unti-unti na tayong nagiging bansang may kakayahang protektahan ang sarili. Ang B R P Rajah Sulayman ay magiging unang hakbang patungo sa mas matatag, mas moderno, at mas mapagkakatiwalaang Philippine Navy.
Kung gusto mong manatiling updated sa mga galaw ng A F P modernization, mula sa bagong barko, eroplano, hanggang sa mga proyekto ng Philippine Defense Industry, huwag kalimutang mag-subscribe, like, at i-turn on ang notification bell. Dito sa ating channel, hindi lang tayo basta nanunood ng balita, sinusundan natin ang pag-usbong ng bagong sandatahang Pilipino. Ako ang iyong host, nag-iiwan ng paalala. Ang karagatan ay buhay ng bayan, at tungkulin nating lahat na ito ay ipagtanggol. Mabuhay ang Philippine Navy! Mabuhay ang Pilipinas!